Hey guys, itel P65, bagong smartphone ni itel na meron napakagandang design. Official na siya guys sa may Shopee ngayon at di ko lang sure kung magiging magkano yung kanyang SRP. Dahil sa ngayon pagka tinignan natin siya, is meron siyang 999 na SRP ngayon. Tansya ko dito guys is para mga nasa around 5,000 to 6,000 yung magiging kanyang SRP. Considering sa kanyang specs na nakita ko na. Meron siyang 6.7 inches na merong 120Hz sa refresh rate with punch hole na camera. Siyempre IPS display yan. Naka 4128 na version siya na merong Unisoc t615 na processor. Dual camera siya na merong 50 megapixel na main camera at 8 megapixel na front selfie camera. At 5000 mAh na battery with 18 watts na charger. Well guys, para sa may ganyang specs, parang sakto lang yan kung magiging around 5,000 lang yung kanyang presyo or mas mura pa. Dahil hindi pa rin natin guys pwedeng baliwalain sa itel RS4 na merong around 6,000 at nagiging kulang 6,000 pa pagka naka-sale at naka G99 yon. Tapos yung itel P55 5G, hindi rin natin pwedeng palagpasin yon dahil madalas naka kulang 5,000 lang guys yung kanyang presyo. Tapos naka 5G pa tayo. Huwag muna tayo magpa-pipe sa design ng smartphone na yan hanggang walang official na presyo. Dahil design lang yan at walang kinalaman ng kanyang design sa magiging performance ng smartphone natin. Kayo guys, magkano hula nyo sa magiging presyo ng itel P65? Pa-comment na lang po sa baba. Thanks for watching.